Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya.
Road trip! Si Editor. Si Edit. Guys, tingnan niyo.
Ay, legit to!
Hello mga meses. Nasa lansangan kami ngayon ni Harabas kasi tingnan niyo yung, ay hindi, wala na. Lampas na pala tayo dun sa ano.
Sa
Baha yung dinadaanan namin ngayon. Kasi nga, tuloy-tuloy yung ulan mula pa kahapon, no?
3 days na. Hindi, 3 days na.
Kahapon, 3 days na. Ayun, oo nga. Ayun nga, di ba? Mapapanood niyo, napanood niyo na siguro yung paglilimas ni Harabas dun sa ating ano, sa ating gym. Kaya, kailangan naming lumabas dahil may mga bagay kaming kailangan gawin online at wala nga kaming internet.
Kailangan mag-upload.
Kailangan mag-upload, kailangan niya mag-download.
<laughs> Kailangan mag-download ng mga files kasi hingihan ko ng update yung team ano, update sa kanila sa bagyo.
Bagyo.
Kung ano yung sitwasyon ng bawat isa ba, para at least updated kayo mga meses, mga kaharabas. Eh ganoon naman 'di ba ang ano natin, kasi alam namin worried kayo sa amin. At gusto nyo malaman kung ano yung update ano, kaya agaran gusto nating makapag-upload ng update sa bawat isa. Kaya ngayon kahit na wala kami internet, pupunta kami somewhere na may signal, na medyo malakas-lakas ang signal para makapag-data kami at makapag-upload.
Makapag-data.
By the way, available to sa ano natin.
Uy, oo nga.
Available sa Shopee account natin to, no? Sa mga gustong mag-avail dyan.
Habang binibideo namin to, hindi pa yun available. So, kailangan kong ihabol.
Ah, hindi pa. Hindi pa. <laughs> Ayaw Harabas Cup.
<laughs> Kailangan i-up. Ayan. Ito, nandun sa description mga message yung ating link.
Oh, yun na.
Anyway, i-update ko kayo mamaya kung saan kayo makakahanap ng maganda-gandang signal at marami akong baon.
<laughs> Magpo-food trip.
<laughs> Mag-food trip kami. Marami akong baon. Sige mga
Tapos baka mamaya, diretso na rin natin, 5, alas 5 na eh. Diretso na rin tayo dun sa talipapa natin.
Yun.
Eh, mag-closing na rin tayo dun.
Okay, sige.
Mangolekta tayo. Kolektahin natin yung sales ngayong araw. Dahil kung hindi niya natatanong mga misis, mga kaharabas, eh, yung mga isdang alam nating mura doon sa market sa Manila, eh hindi na natin para ipadala pa sa biyahe, ano? Kasi, di ba?
Yes.
Waste of time, waste of money, tsaka sayang yung opportunity na mas maibenta natin siya dito sa tamang presyo.
Tama.
O, imagine niyo ang benta natin dito sa mga lapu-lapu, tsaka sagisi, yung ganyan kalalaki, 200 lang po per kilo.
Yes.
Tapos yung Malaguno, ngayon ginawa natin 170. Eh sa Manila po, dun sa ating
Bagsakan.
bagsakan ano. Eh, anyway, lahat naman sila doon, kalakaran kasi yun eh.
Mm.
Yung ganong klaseng isda, nasa ano lang, 80, 100, 130, ganyan lang. So at least dito, hindi na natin binayaran yung freight niya.
Mm.
Hindi na, kumbaga nagkaroon pa ng space yung sasakyan ng ano, para maisakay yung ibang isda naman ng ibang mga isda din, di ba?
Mm.
Ng ibang operator din.
Plus, nakatikim pa yung mga taga dito sa atin.
Oo, oo.
Mura pa rin kasi yon yung price na yon kung hindi.
Oo. Plus, oh, mas maganda compare doon yung presyo compare doon sa ano.
Mm.
So kaya yan, ngayon, di ba, lumawak na lumawak yung kwento. Ganun lang naman yan eh, di ba? <laughs> Lumawak na lumawak yung kwento, mga mes, mga karabas.
<laughs>
Naikwento ko lang naman kasi nabanggit ko na pupunta kami sa Talipapa para kolektahin yung sales.
Oo.
Yan.
Ay, nasa pag-upload nga pala tayo yung topic natin.
Oo, oo, oo.
<laughs> Anyway, ayun na nga. At least na-inform natin sila sa mga kaganapan sa ating Raptor. Sige, mamaya na lang siguro. Bye.
May signal nata dito. Tignan mo nga.
Ah, hindi, mahina.
Doon yan, doon sa may ano, Kamburay.
Doon sa tambayan natin.
Sa may Kamburay.
Nandito na tayo sa venue. <laughs> Labas na ang baon. Yung mga baon namin, mga meses. Kay Gray talaga to.
Ako, dina-download ko tong mga updates sa bawat ano team ano.
<laughs>
Da-download ko tapos i-ano ko sa isang file, isang memory card sa ako dadalhin kay editor.
Gusto mo yan? Familiar ba sa'yo to? Kay Gray to eh.
Yung mga ano, wala ka?
Alin? Prutas?
Oo.
Ah, hindi. Wala. Kasi naman!
<laughs>
Ako lang inutusan niya. Hindi rin siya nag-impake.
Sayang eh.
Unhealthy ka. Saan nagtungtong yan? Ah, at may baon pa ako. Teka, linisin natin yung lens. May baon pa ako. Magugulat kayo. Naririnig niyo ba?
Good morning mga karabas.
Sada.
Baka hindi kami makapag-vlog ngayon kasi
Kape. <laughs> Coffee is lifer.
Ito, kay Gray to ah.
<laughs> Wala man tayo ibang pagkain doon kundi kay Gray. Wala man tayo ibang gagawin kundi mag-food trip.
Ito.
Yan.
Milk crunchies.
Yep.
Sarap to.
Kukwa crunchies. <laughs>
Ito, chocolate.
Oo.
Kaya lang ito, may mga ulan pa rin oh. Parang gusto pa rin mag-ulan eh.
Tama na ulan. Hirap na hirap na ang aming internet provider.
Tama na rin, Lord.
<laughs> Ah, kape tayo mga meses, mga kaharabas. Hindi ka naman nagkakape, di ba?
Uy, alam ko may magic dyan.
Teka lang.
May pahigop ako eh, mainit, malamig eh.
Aroy, ano, dala ko pang tasa yung hindi available <laughs> sa market.
Ganon.
<laughs> Soon.
Ayos eh. <laughs>
Soon magiging available na to. Kasi binibigyan kami ni Eddie Short sa bahay ng mga sample. Yon, sample din yung suot niyang sombrero. Ito sample din, hindi pa natin nalalabas sa mga meses.
Ay, ano yan pala.
Yung harabas.
Wow, magic.
Oh, magic. May kigop ka?
Mamaya.
Mainit pa to eh.
Kaya ayoko, baka mag-uwi agad tayo eh. Okay, maghanap ako dyan ng
<laughs> Bungarngar.
bukid-bukid. Tsaka bato.
<laughs>
Bato na lang. Itong vlog natin parang live ah.
Internet. Nga eh.
<laughs>
Mag-live na lang tayo. Ayun mga meses. Hindi ko alam kung hanggang anong oras kami dito. Baka abutan na kami ng pagkakaroon ng internet. Hindi pa natin alam.
Hindi pa yun. Brown out sa bayan eh.
Hanggang alas 6 lang naman daw ang brown out. So baka magka-internet na.
Ngayon? Talaga. Maka-FD tayo ko sa bahay pala.
Dapat nagmukbang na lang tayo.
Sayang yung mga prutas. Kala ko yun dinala mo eh.
Actually, naisip ko kanina.
Pag sabi ko mga pagkain, yun kasi yung
Ganito kasi. Yun na ang i-empake ko. Bigla kang umano, tubig ah!
Oh, bakit?
Na-divert ako sa tubig. Eh, na-shoot ko na lahat to.
Bakit?
Nung kinuha ko na yung tubig, hindi na ako nakakuha ng prutas. Kasalanan mo. Di ba may prutas doon? Wala tayo.
Actually, diyan ko nabili yun eh.
Ah!
Wag. Ano, may interrupt yung pag-download natin. <laughs> Nakauwi na kaya sila, di pa?
Ano? Ano yung tao doon?
Doon yun eh. Di nga, di nga.
Di ba? <laughs>
Doon ko binili yun. Lahat available doon.
Mga meses, pupunta muna kami sa bilihan ng prutas.
Sige, punta tayo.
Ayan, umuulan na uli.
Sabay ulan, no?
Umuulan na talaga.
Sabay ulan.
Lalalagwak.
Game.
Tara.
Babagsak yan.
Hindi yan. Tingnan natin.
Tingnan natin.
<laughs> Woo!
<laughs>
Bumagsak na. Samahan niyo ako. Eto, pakita ko sa inyo.
And we are... Kala mo live yun.
<laughs>
Walang cut-cut yan. <laughs>
Ayan mga meses. Oh, tingnan niyo, umulan na ulit. Ganyan kadilim ang paligid. Although, ano oras na ba?
Alas 5:30.
5:30 na. Pero, maghapon talagang ganyan.
Parang gabi na.
Hindi sumikat ang araw.
Gloomy. Hindi lang gloomy, rainy.
Rainy.
Stormy.
Ang dilim.
Ayan, stormy weather.
Oh, nasa na yung magpuputas?
Andyan yun, no? Sana andyan pa.
Yun! Ayan pa.
Hindi ah.
Nag-empake na.
Ano yan eh? Isda. Ano yan yung pigit.
Ay, iba ba yan?
Pigit yung tinda niya. Huli ng lintigan yan.
Anong pigit?
Pakol. Pakol na malapad.
Oh.
Ito yung isa.
Wala.
Sana nandiyan pa. Nako.
Nako, sarado na.
Pwede punta din sa tindahan.
Oo, oh, dami naman puro ngayon.
Eh, Sintores lang gusto ko eh. Ano lang.
<clears throat> Ay, kung alam mo, kung ako nag-empake, hindi ko rin naman magiging option yung Sintores.
Ah, andyan pa!
Ayan pa! Open.
Oh.
Ayan.
Okay.
Okay, mabibilhan, makakabili yung mga naglilihis.
Ikot muna tayo.
Kasi alam nyo, kung di ko yan yayain bumili ng prutas, hanggang mamaya yan, babanggitin niya. Sayang yung prutas. Imagine ko yung prutas sa bahay.
<laughs>
Akala ko inimpake mo. Mainam nang yayain mo, bumili na lang, o, di ba?
Oo, dinala mo eh. Sayang yan eh. Kasi di mo dinala.
Puro ganyan yung maririnig mo hanggang mamaya. Eh, ang bagal nung ano, data. Di ba hanggang mamaya ko pa maririnig yung mga banat niya.
Kaso,
Ako, sa akin mababa.
eh, paano na lang natin kay ano? Abot na lang natin kay Kuya.
Baka ayaw niya rin mabasa. Ah, hindi. Puno naman eh. Ito na, hindi tayo.
Oh, di ba? Drive-thru. Parang drive-thru yan.
Teka lang, teka lang. <laughs> Pabili po.
Kuya, Sintores.
<laughs>
<laughs> Sintores po. Ah, 1 kilo.
Ayaw mo na.
Bumili na ako dito kanina. Kanina naka-tricycle. Ako yun.
Sintores daw po.
Sintores. 1 kilo lang, te.
Ay, mamaya mapapanood ko.
<laughs>
In-upload niya na yan mamaya.
<laughs>
Brad, basa na ako. At saka, magkano po sa saba? Yan po isang piling.
Yun, malaki?
Oo. Wala na.
Yung rambutan marami sa bahay. Baka masira agad. Gusto ko rin Sintores eh.
Hindi mo ma-imagine yan? Basa? Mamaya mo na ulit ibaba.
Ano yan eh, alam ko 70 yan, 1 kilo.
Ang Sintores?
70, di ba yun, te, no? Te? Alam ko na yan. Alam ko na nga 70, tanungin ko pa kayo.
Kaya nga! Ulit-ulit.
Information ba? <laughs>
Teka lang. Wala pala ko.
Ayan.
Talaga tayo.
Basang-basa na ako. Ay, buti may basahan si Nila Mama dito.
Cellphone mo ka mo yan.
Ay, ang ating iPhone na basag. Basag na nga. Basag pa. Sus Marios.
Basag na basag pa.
Magkano po lahat? 180? Ay, ay.
Ano na lang yung sukli. Rambutan.
Ha?
Rambutan.
Rambutan na lang daw po yung sukli kung ilang piraso.
<laughs> Tatlong piraso yun. <laughs> Dami din yun.
Okay. And we're live! <laughs> Tuloy-tuloy lang ang ano, ligaya.
Yeah. All the way, ano to, yung anything goes na vlog. Dapat nga walang cut-cut eh, kasi in-off niya kapag maghihigop siya ng kape.
<laughs> Alam nyo, hindi sa paghigop ng kape, kinuha ko yung inabot na rambutan. Paano na? Ito na, isa, dalawang kamay. Wala na akong pangatlo.
Diretso ay vlog live nga to eh.
Okay. Shout out po! Shout out! <laughs>
Uri, kita ko. <laughs> Kasi ang pwesto, kaya kinuha ko yung camera eh.
<laughs> Sarap. Sarap ng buhay. Di ba?
<laughs>
Ito, parang
Sige, go.
ayoko, mamaya na doon sa pwesto. Voice it. <laughs> Okay na?
<laughs> Sige.
Ayoko liligwak. Nakaputi ako. Nakamaputi yung panty yung aking kasama.
Ma, yung pao nakapatong. Kaya nagalibag-libag yan eh.
<laughs> Kaya mabaho eh. <laughs>
Ay, mabaho tong sasakyan eh.
Hindi ako hihigop. Dito tayo, doon. Dito.
Dito lang. Dito na yung way natin eh. Dito na tayo.
Okay, okay. Diyan na tayo. Uploading pa rin tayo mga meses.
Ito po yung area kung saan may signal. Alam na alam na namin to. Every time na kailangan namin ng signal, dito kami nahinto. Yan. Tapos mag-hazard lang. Chink. Alright.
Ayaw mo talaga? Paubos na.
Ayoko.
Mukbangan na. Alam ko naman yung konti, yan yung uunahin mo.
Kailangan ko ng butas. Oh, downloaded na isa.
Up, up! Nahulog!
Oh.
<laughs> Tignan ko kung uploaded na yung akin. Up, up. Malayo pa. Malayo. Oh.
Save to gallery.
Naririnig kaya nila yan yan? Naririnig nyo, no? Mga message, no? Ganun, bugso ng mga ano, ilaw.
Dapat pag ganitong malakas ang ulan, dahan-dahan ang takbo, diba?
Oo, bakit?
Nagmamadali kasi.
Malay mo natatain na.
Hazard pa nga siya, baka natatay mo.
Ayun na nga yun. Hindi na lang bro.
<laughs>
Hindi makanagadalan nun, hindi ma-download. Ang haba kasi. I-play ko lang. Kung ma-download. Ah, ibig sabihin, nag-downloading talaga siya. Yan mo na. Kain na tayo. Rambutan.
Panahon ng rambutan ngayon mga meses kaya medyo mura. Magkano ba ngayon?
Okay. 80.
Ang mahal. Alam niyo ba? Nung bagong uwi namin galing UAE, ang kilo ng rambutan ay 35 lang.
Kasagsagan nun.
Tapos, 300 lang ang bundle, 11 kilos.
October yun eh. Ang buwan pa. Ano na to?
Ano na?
Ikaw na dukot mo dyan ah.
Iba na dukot.
Pwede kong gawin prank yun ah. <laughs> Sinturis ako.
Wag! Saging yan!
Sinturis.
Sinturis ni Irisil.
Ni Irisil.
<laughs>
<laughs> Shout out kay Irisil Armas. Ito na yung Sinturis. <laughs> Tigas ah. Kapal ng balat.
Hindi yan matamis.
Sarap. Sarap to gawin juice. Hanap ako ng manipis sa balat.
Grabe ang hangin, oh.
Ang kapal talaga.
Tingnan natin kung mahigtan. Yan, yan, yan. Ay.
Oo. Bagyong bagyo pero ano, halos maghapon sa labas ako. <laughs> Hanggang ngayon. Bagyong bagyo pero tatrabaho tayo mga harabas, mga meses.
Trabaho.
Kailangan maghanap buhay para sa future.
Wow, kaya. <laughs>
<laughs>
Ang bagal.
Eh kung tuloy na natin sa live tong vlog na to.
Live na tayo.
<laughs> Sa YouTube channel.
YouTube. Mga meses, i-off ko muna. Ano lang kami, mag-uusap kami kung magla-live ako talaga kami. <laughs> Kung nag-live kami, napanood nila.